Going back to my question, kindly answer the question. Was that intelligence driven or random checkpoint, bulaga lang sa checkpoint or what?
Random checkpoint, Your Honor.
Random. Okay. So, kasi yung ibang nag-isip na sinit up lang daw, gano'n, gano'n. So, klaro, random checkpoint. Checkpoint. Okay. So, that's talagang Lord, the Lord is watching us. Sabi ni Lord, dapat mahuli ka. Dapat ma-checkpoint ka. Di ba? Dapat ma-checkpoint ka dahil kung hindi yun na-check, napakaraming buhay masisira sa shabu na yon. So magpapasalamat tayo sa sipag ng inyong mga tauhan dyan. Yun nga lang, diretso na ako sa next tanong ko kanina. First time natin ito ngayon na na-experience na shabu, ang traffickers ay mga puti.